Ayan, good evening sa inyong lahat mga idol, mga kalakay. Ngayong gabi, samahan nyo ako magluto tayo ng nilagang baka. Ayan, ang ating menu for tonight. Pero bago ako magpatuloy mga idol, mga kalakay, batiin ko muna kayo ng isang mapagpalang gabi ng linggo sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Shout out sa inyong lahat. Naway nasa mabuti tayong kalagayan. Ayan, so tuloy na ang ating pagluluto mga idol. Mabuhay po tayong lahat mga idol, mga kalakay. So ngayong gabi, samahan nyo ako magluto ng nilagang baka. Tara guys, samahan nyo ako. Ayan mga idol, kanina pa kumukulo to, pwede na itong ilagay yung ating sibuyas sa bawang. Malambot na yan. Ayan, kumukulo na, malambot na yan. Kanina pa pinakulo yan mga idol. Ayan, laglag na natin yung sibuyas sa bawang. Hindi natin sinibay sa pagkulo para fresh pa rin yung sibuyas sa bawang. Para lalong sumarap ang ating nilagang baka, ang magic, ang salarin. Ayan, okay na yun. Takpan lang natin, pakuloy natin ng mga ilang minuto pa bago natin ilagay yung kanyang mga gulay. So ayan mga idol, lalaglag na natin ang ating patatas. Ayan. Unahin na natin yung patatas. Pakuluin muna natin ulit. Ayan mga idol, malambot na ang ating patatas. Lalaglag na natin yung tangkay ng petsay. At saka itong repolyo. Ayan, ihuli natin yung pinakadahon ng petsay kasi madali lang naman lumambot yan. Ayan. Sarap nito mga idol. Nilagang baka. Mapapa-only rice na naman tayo nito. Takpan lang natin ulit. Pakuloy natin ng ilang segundo. And, ayan. So ito na mga kalakay ang ating pinali. Ilalaglag na natin yung pinakadahon ng petsay. Ayan. Pinahuli kasi natin yan eh. Ayan mga idol, luto na to ang ating petsay. Malambot na. Malambot na ang ating petsay. Malambot na rin ang ating baka. Ayan oh. Yan, gustong gusto ko sa baka mga idol, yung may litid-litid. Kung mapapa-only rice tayo nito mga idol. So magpe-plate tayo mga idol. Ayan, magpe-plate na tayo mga idol ng ating nilagang baka.
Ayan mga idol, ang ating video for tonight, yung nilagang baka. Sarap ng sabaw ng nilagang baka mga idol. Maraming salamat sa inyong panunood sa aking video. Huwag po sana kayong magsasawa mga idol. At sa mga sumusuporta sa akin mga idol, shout out sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat mga idol. Yan po ang ating ulam ngayong gabi. So kakain na tayo mga idol. Kain na tayo mga idol, mga kalakay. Ayan yung ating ulam. Eto na mga kalakay, kain na tayo. Yung paborito ko mga kalakay, oh. May litid-litid na karne ng baka. Yan, masarap.
Temporada ayaw mo na?
Ka. Ayan, maraming salamat sa inyo mga idol, mga kalakay, sa pagsuporta sa aking video. Tuloy-tuloy lang po tayo, laban lang ng laban. Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo. Bye-bye.